Kailangan po talaga, mas maganda po talaga yung bayanihan. Kasi
pagkatapos ng kuan, sakuna.
Opo, hindi po kasi magagawa ng isa kung hindi tayo magtutulungan. Yung sa paglilinis, mga damit, kailangan magbigayan kasi ilang araw na pong walang ano, kailangan po tuyo yung damit kasi yung mga iba magkakapulmonya po.
Ako nga pala si CS Abdon. Nakaranas po ako ng flash flood doon sa Rizal, no, noong 2009. May dumating na bagyo sa amin na pinangalan ng Ondoy. Nangyari po noon ng araw na yun. Nangyari po sa araw na yun, alas 10 ng umaga. Pagka ako nagbabantay sa bahay namin at binabantayan ko na rin yung pamangkin ko. Wala yung magulang ko. Tapos, pag unang-una umagang-umagang yun, alas 8 ng umaga, may mga rescue team na pumupunta sa amin na pinapalikas na kami para maano yung mga, masiguro yung mga, ano, yung mga pamilya na nakatira sa mga mababang lugar. Pero di kami sumunod sa mga ano, sa mga sinabi nila na umalis na kami sa bahay na yun. Kaya yun, nangyari sa amin pagdating ng alas 10 ng umaga na nagulat kami na biglang laki ng tubig hanggang una-una hanggang bewang. Katapos,
Nung hanggang baywang ang tubig, ano na yung kuwan nyo? Ano na yung naging reaksyon nyo?
Nagpanik na po lahat, sir, yung mga tao, sir.
Tapos?
Yung ako, sir, kinuha ko, inuna ko talaga pamangkin ko, sir, kasi ako nag-alaga, sir.
Anong ginawa mo sa pamangkin mo?
Kinuha ko yung pamangkin ko, sir, tapos may kapitbahay kaming third floor yung taas ng bahay na, sir. Doon ko na agad siya dinala, tapos inuna ko na rin yung pagkain namin, pati yung mga gatas niya, lahat na ano. Wala, yun lang dinala ko, sir, yung mga, kasi pangalawa, may babalikan pa ako, sir, pangatlong balik ko na, lagpas tao na yung tubig.
Unang pang kuwan mo, na kuwan mo yung pamangkin mo.
Yes, sir.
Tapos yung pangalawa?
Pangalawa, sir, nakakuha pa ako ng mga gamit niya.
Ikwento mo.
Nakakuha pa ako ng gamit niya. Tapos yung ikatlo na, hindi ko na kaya tawirin, sir. Sobrang lakas na ng agos talaga, sir.
Gaano na kalalim yung agos ng tubig?
Mga siguro isa, mga 10 feet na siguro, sir, yung taas, sir.
Malakas na talaga.
Malakas na, sir.
Wash out na yung mga bahay?
Hindi naman, sir, totally wash kasi mga ano, sementado na rin yung mga, sir, Bahay, sir, kaya hindi masyado
bahay. Ano na yung ginawa mo noon?
Yun, sir, bumalik na lang ako sa ano doon. Yun lang, sir, tinitingnan lang namin yung mga gamit ng Mga kapitbahay namin na inaagos, yun lang. Tapos may nakikita kami, mga kasama namin, mga kapitbahay namin doon, nag-iiyak na, yung mga kanya-kanyang ano na. Dahil hanggang gabi na yun, walang dumating sa amin na rescue dahil nga walang naniwala doon sa pumuntang otoridad na para magpalikas sa amin.
So anong ginawa mo na noon? Nung walang rescue, walang kwan?
Yun sa buti nga sir, may nadala kaming may konting pagkain kami nadala, dinala ko sir na para sa pamangkin sa para sa akin sir. Tapos yun, no, na-survive ko yung hanggang gabi ni sir. Tapos pagdating ng gabi sir, humupa yung tubig. Pagkahupa ng gabing yun, dumating na yung magulang ko sir. Dahil nga nabalita nga sa ano na wash out talaga sir. Nung gabing yun, pagpasok ko sa bahay namin sir, wala sir, lahat na gamit namin sir, wala, sira talaga, sira talaga sir.
Basa na, basa.
Wala, basa lahat sir, basag lahat, may mga TV, wala. Kaya tapos ilang linggo rin kami sir umaasa sa mga ano sir, mga dumarating mga rasyon sir.
Mga galing
sa gobyerno, mga pagkain. Umaasa rin kami, halos 2 linggo din dahil yun nga.
Na ganun, na nag-abang-abang ng kwan.
Eh, halos araw-araw naman sir, may dumarating sa amin para tumulong sa amin sir.
Hindi ka na gumawa ng paraan kung paano pa makapagkuan, produce ang pagkain.
Yun sir, mga gulay-gulay na lang sir, mga mga Kangkong namin dun sir, mga ano, mga hindi masyadong na ano.
Ano yung mga gulay-gulay na nakikita mo?
Kasi sir, tabi talaga ng ilog talaga sa amin, tira namin dun sa Montalban sir.
Ikwento mo lang.
Yung mga, yun na lang, ano, minsan nangingisda na lang sa ilog. Yun na lang ginagawa namin.
Para may makain.
Para may maulam lang.
Tapos, ano yung mga niluluto-luto nyo na gulay?
Mga ano sir, yung mga isda, lagyan lang ng talbos, ganyan.
Talbos na.
Pero sir, may tumutulong sa amin, mga pamilya namin sir, pinapadala na kami yung time.
Hindi, yung pang survival na kwan. Kung walang tulong noon, anong ginagawa nyo?
Yung mga sir, mangingisda sir, mamangangapa sa ilog sir, para may makain na talaga sir.
Tapos?
Pagkatapos sir, mga halos ilang araw din na ano, unti kaming naka-recover sir dahil nga sa mga tulong ng pamilya, halos pamilya din namin na tinulungan kami. Nakaunti-unti kami recover. Yung mga nasira na ano na rin, na ayos na rin.
Tsaka, sir, yung mga masasabi ko lang sa mga ganyang, sakali mang may mangyaring ganyang sakuna, kailangan ang unahin talaga, ano, sumunod sa kinaukulan na pagsabi ng alis, aalis talaga, sir. Pag sinabi ng sino man yung may nakakaalam na ano.
Bakit yung iba ayaw pa rin umalis?
Ayaw umalis, sir, dahil nga sa mga kagamitan lang, sir, baka raw nakawin.
Kaya doon maraming nadisgrasya.
Yes, sir, dahil nga doon, dahil nga. Pag, wala rin, useless din yung gamit nila kasi nasira din, binaha rin, inagos din. Pero nawala na yung gamit nilang iba sa kapitbahay namin, yung iba pang buhay naman, nawala rin. Yun lang, sir, masasabi ko sa ano. Tsaka sakali mang mangyari na ganun ulit, kailangan may mga pagsabi sa balita na ganyan, mag-ready ka na ng mga ano agad, mga kagamitan para sa mga ano, para kailanganin mo sa sakali mag-brownout.
Ano yung mga kagamitan na kailangan ni
Sir, ano, sir, mga pagkain, mga first aid kit, sir, mga gamot, ganyan. Kaya pagka sinabi talaga ng ano, ng nakakataas na lumikas na, nilikas na talaga. Huwag nang unahin, huwag pa yung unahin yung gamit dahil yung gamit, sir, napapalitan naman yan.
Ano yung hindi dapat gawin?
Sir, yung hindi talaga dapat gawin, sir, yung ano, sir, yung kumbaga pabingi-bingi lang, sir, na sabi na umalis na kayo diyan. Kasi ilang beses din kami binalik-balikan dun, sir, na pinapaalis, sir, kasi talagang yung Angat Dam daw, papakawalan na talaga daw. Pakawalan kasi mapupuno na. Yun nga, pagka di kami umalis, binantay-bantay lang namin yung ilog. Pagkadating ng alas 10 na yun, nagulat na kami, sir, na biglang taas ang tubig.
So nakinig kayo sa kwan, umalis o hindi?
Hindi, ganun din, sir, di rin kami umalis din, sir.
Bingi-bingihan.
Bingi-bingihan din, sir.
Tapos nung nandyan na, saka kayo nagsisi.
Yes, sir.
So dapat, hindi dapat gawin yon.
Yes, sir.
Pag sinabing lumikas, lumikas.
Lumikas talaga, sir.
Tapos priority na hanapin yung mga kwan, gamit na dapat ilikas.
Yes, sir.
So yun ang lesson learned doon.
Meron, sir. Tsaka may natutunan din ako ng time na yun, sir, dahil may mga tao rin kami kapitbahay doon, sir, na magkakaaway. Dahil lang doon sa baha na yun, sir, na may magandang nangyari din sa kanila dahil nagtutulungan sila, sir.
Hanggang nagbatian.
Oh, yes, sir. Nakikita mo yung mga matagal na silang hindi nagkakasundo, tapos dahil lang doon sa ano na yun, nagtutulungan sila.
Doon sila nagkabati dahil sa baha.
Yes, sir, dahil sa baha na yun, sir.
May dinulot din na maganda.
Yes, sir, meron din maganda, sir.
Kasi kung walang baha pa, hindi magkakabati.
Hindi, hindi talaga, sir.
Hanggang ngayon, bati na.
Oh, okay naman, sir.